Iniisip ko ang katapusan ng buhay ko. Ang bawat tao ay nahaharap sa kamatayan. Ngunit ang kamatayan ay hindi ang wakas, ito ay langit at impyerno. Ang langit ay isang walang hanggang maganda, pinagpala, at maluwalhating lugar, ngunit ang impyerno ay isang walang hanggang malungkot na lugar. Ganito ang sinasabi ng Bibliya, itinakda para sa tao na minsang mamatay. At pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Noong ika-anim ng Agosto taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, isang bombang atomika ang ibinagsak sa Hiroshima, Japan. Isang linggo bago ibagsak ang bomba atomika, namahagi ang Estados Unidos ng mga leaflet ng babala na nagbabala na ang bombang atomika ay ibababa. Ang napakaliit na bilang ng mga tao na nakakita ng babala at naniniwala na ito ay tumakas at nakaligtas. At ang tatlondaang libong mga tao na hindi naniniwala sa babala at hindi tumakas ay nasunog hanggang sa mamatay sa loob ng tatlong segundo. Ano ang kailangan mong gawin para mapunta sa impyerno? Wala kang kailangang gawin. Kaya ano ang kailangan mong gawin upang makarating sa langit? Dapat tayong maniwala kay Jesucristo, ang ating tagapagligtas. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay ay walang makaparoroon sa Ama maliban sa pamamagitan ko." May magandang simbahan talaga. Para sa mga hindi pa nakakapunta sa simbahan, nag-aalangan ka bang pumunta sa simbahan sa unang pagkakataon? Huwag matakot. Maging matapang at gawin ang unang hakbang, gagabayan ka niya sa isang bagong mapagpalang buhay. Para sa mga naniwala ngunit nasiraan ng loob, ang Panginoon ay naghihintay pa rin sa iyo at hindi ka nakakalimutan. At naghahanda pa rin siyang salubungin ka ng walang patid na pagmamahal. Iniimbitahan ka namin.